Oh no!
Guys, ayan. Magandang Huwebes ng tanghali. Ayan. Masusubok na naman ngayon dito yung mga samahan ng mga, syempre ng mga kapwa natin truck driver. Ayan, may nabalawang truck dito. Guys, so nilagay ng tabla. Ayan, testing 101.
What?
Wala, ayaw pa rin. Hindi, ako na gusto mo, ako nakatak. Sige.
Ay, last nagla.
Oo, sige, sige, hatakin ko. Palisin mo isa. Tayo nahatak, mga katasyo. What? Guys, ayan. Magandang Huwebes ng tanghali. Ayan. Susubok na naman ngayon dito yung mga samahan ng mga, syempre ng mga kapwa natin truck driver. Ayan, may nabalawang truck dito. Syempre, ayan, meron ng tumulong mga katasyo. Let's go, tingnan natin. Panoorin natin yung kung paano sistema ng gagawin ng paghatak sa 10-wheeler na to na cargo. Na hindi naman nabalaw, mislide lang talaga mga katasyo. Ayan. Medyo malambot kasi sa may paradahan, sa pinaradahan niya. Go, tingnan natin. Let's go.
Oh no!
Ayaw umahon, nabalaho. Ayan mga guys, hanggang ngayon hindi pa rin siya nakakaalis mga katasyo. Oh. Yan, pero meron na siyang rescue, ayan oh. Ayan ang problema, mukhang wala pa siyang panali, wala silang panali eh. Hindi pa naman sa atin kasi lumalapit kung maghingi sa atin ng tulong mga katasyo. Pero tutulungan natin yan mga idol.
Pogi na idol. Shout out.
Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki!
Ayan, paro ng traing katabi natin mga katasyo. Ayan, ginagawa ng paraan. Nilalagyan yata ng kalso yung gulong doon sa may kanan. Bandang kanan mga katasyo. Yan, syempre magandang Huwebes po ng tanghali ngayon mga katasyo rito sa may parada ng Bocaue. Ayan. Okay, so nilagyan ng tabla. Ayan, testing 101. Wala, ayaw pa rin.
Tumakas ang lubid ko. Tinitingnan ko lang yan, nanay na paghila.
Hindi, ako na gusto mo, ako nakatak. Sige.
Ay, last nagla.
Oo, sige, sige, atake ko. Palisin mo isa. Tayo nahatak mga katasyo. Yahoo! Kaya tayo nahatak mga katasyo. Tayo nahatak, kawawa naman. Let's go, subukan natin.
No retreat.
Una ka pa sa akin eh, no?
Una ka! Guys, tayo na umatak sa Nabalaho. Ayan o. Sana madali. NFJ 3140 forward. Go.
What?
Bumper dito. Ayun ang bumper. Nakaahon na. Naiahon na mga katasyo. Hindi natin binidyoan. Yan guys, ayan. Nakatulong na naman tayo.